So ayan mga kajuit, ah, patuloy pa rin yung pag-ulan dito sa Saudi Arabia at dyan sa labas si baha na. Ayan, malakas ang kidlat. So kumukulog kidlat. Halos dalawang oras yung ulan dito sa sa aming lugar mga kajuit. Ayan. So ayan nga mga kajuit, baha na sa labas. Ayan, mapapansin nyo yung daan dyan sa labas. Medyo uh, tumigil na rin yung ulan, medyo ambon-ambon na lang. Takot ako nga umano dito sa tubig at ano, baka may kuryente siya. Yun mga kajuit, oh, sa daanan, baha na siya. Yan, yung labas ng bakod na yan. Grabe yung ano, yung pag-ulan ngayon dito sa Saudi. Dito ba yan sa Saudi, Jeddah, ah, Jeddah, Saudi Arabia. Nasa Second Industrial City po kami. So ayan mga kajuit, ah, ito yung uh, dinulot ng uh, dalawang oras na pag-ulan dito. Ayun, oh, yung kotse doon lubog na. Ito po yung kalsada dito sa industrial, lubog. Ayan, pumapasok na yung tubig. Grabe yung ulan ngayon dito mga kajuit. Ayan, lubog po ang uh, industrial. Napakalalim ng tubig. Kalsada po yan, di makikita yung ano, yung daan. Ayan yung uh, planta ng Arroyos. Grabe yung tubig ngayon. Dalawang oras na pag-ulan, yan yung dinulot po ng uh, ulan dito, baha. Ayan, kumikidlat-kidlat pa. Ayan, bali ito yung harap ng planta namin. Puro tubig po yung uh, daanan. Ayun yung isang kotse doon, lubog siya. Hindi niya na-save. Dapat kanina nung uh, umuulan-ulan na tinanggal na yun dyan. Wala na. Lubog na yung kotse. So, sa kabilang side po pupuntahan ko rin. Ay, kumikidlat. Ayan o, dito naman sa aming uh, left side is uh, baha, baha na rin. Ayan, makikita nyo naman mga kajuit dyan sa gulong ng uh, sasakyan. Ayan. Malalim yung tubig dito, mga ano yan, nasa tuhod siguro ang taas ng tubig or baka hanggang bewang. Yun doon, yun doon sa area na yun. Malalim dyan dahil mababa yan. So dito mga kajuit sa banda rito sa hindi gaanong mataas yung tubig, pero doon maraming lumubog na kotse doon sa area na yun. Dahil uh, ayan, puro tubig po yan mga kajuit.
Yan yung uh, dinulot na pag-ulan dito kanina. Grabe na yung ano pag-ulan dito sa Saudi. So ito na yung update sa pag-ulan kagabi mga kajuit. Medyo bumaba na yung tubig pero ito, yung dalawang sasakyan yung hindi nakaligtas sa baha. Oras ngayon alas sais na ng umaga. Yan oh, lalim.
يمكن يمكن ثاني يجي شوف. يمكن ثاني مرة يجي.
أيوه أيوه ممكن.
مو كلام ثلاثة أربعة يوم خمسة يوم على طول.
Oops, malalim pala.
لا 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 مشكلة، هذا مويه أنا أروح هنا، مويه هنا.
<laughs> Ay ba, ayan.
هنا
أيوه أيوه أيوه.
Lampas sa ano.
مويه هنا.
Baywang daw dyan sa ano.
هذا إيش اسمه هذا؟ فار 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 صغير.
Sayang yung kotse nila na ano, nalubog sa baha.
آه توم هذا كيري هذا صغير هذا.
Mababa kasi dito sa lugar na to.
هنا بعدين وروه كده. معلوم مظبوط وروه كده.
آه.
Ang nakakatakot pa dito, ano, underground yung uh,
<laughs> إيش اسمه هو نيم؟
هذا باو آه.
wire ng kuryente.
Mouse mouse same same rat rat
Pero hindi pa rin nila pinatay yung ano,
آه
rat.
yung ano, kuryente.
هذا هنا بعدين روح كده من هنا والله.
<laughs> Ito yung may-ari ng ano, sasakyan. <laughs> Si Ani. Ay, yung ibon, oh.